Hello sa inyong lahat, mabuhay. Today in Philippine History, October ten, nineteen sixty-four, ang ika sixty taon anibersaryo ng Philippine Coast Guard. Opo, mag-e-explain ako dito paano ba sila makatutulong sa ating bayan at saka yung sa issue na West Philippine Sea ating ito. Kung nakita nyo sa screen natin, ayan po yung hashtag natin. Hashtag West Philippine Sea ating ito. O, diba? So, hindi ko na patagalin na to. So, next move on na tayo. So, tara na, alamin na natin ito. Okay, layunin ng P C G noong nineteen sixty-four hanggang ngayon. Seguridad sa dagat. Ang pag-unang layunin ng P C G ay upang matiyak ang kaligtasan at seguridad sa ating mga karapatan, kasama dito ang pagpapatupad ng batas sa dagat, paglaban sa illegal na pag-iisda at pagpigil sa pagpasok ng mga illegal na droga at iba pang kontrabando. Paghahanap at pagliligtas. Ang P C G ay responsable sa paghahanap at pagliligtas ng mga nawawala o nasa panganib sa dagat. Gumagamit sila ng mga barko at helicopter upang maabot ang mga lugar na mahirap makarating. Pagtulong sa sakuna. Ang P C G ay tumutulong sa mga mamamayan sa panahon ng mga sakuna tulad ng bagyo, lindol at tsunami. Nagbibigay sila ng tulong medikal, pagkain at tirahan sa mga nasalanta. Tungkol sa isyu sa West Philippine Sea, pagpapatupad ng batas. Ang P C G ay may mahalagang papel sa pagtutupad ng ating mga karapatan sa West Philippine Sea. Nagpapatrolya sila sa lugar upang matiyak na ang mga barko ng ibang bansa ay sumusunod sa mga batas at alituntunin ng Pilipinas.
Pagprotekta sa mga mangingisda. Sinusuporta ng P C G ang mga Pilipino mangingisda sa West Philippine Sea. Tumutulong sila sa pagprotekta sa mga mangingisda mula sa mga banta at pagtiyak na ligtas ang kanilang mga operasyon. Sa pangkalahatan, ang Philippine Coast Guard ay isang mahalagang ahensya ng gobyerno na nagsisilbi tagapagtanggol ng ating mga karapatan at mga mamamayan. Ang kanilang mga serbisyo ay mahalaga sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan ng ating bansa. Hanggang dito na lang yung ating video explanation. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante may alam. So, paalam!
Audio Jungle.
Panibagong pangaharang at tangkang pagbomba ng tubig ang ginawa ng mga barko ng China sa barko ng B F A R sa Panatag Shoal. Pero bigo sila kaya nahatiran ng supply ang mga mangingisda.